Hi guys! Good morning! Dahil nga sa wala akong pasok kagabi dahil pinauwi kami. Eto't maaga nga po akong gumising at para mag-asikaso ng babaunin ni Jessie. Bago nga ako mag-asikaso ng babaunin ni Jessie, ay eto't nagsuklay muna ako bago pumunta ng kusina. Ayan, papunta na po ako ng kusina para hugasan at hanapin ang kaldero. Ayan. Kukunin ko na ang kaldero at hugasan ko na. At ayan na nga guys, tinanggal ko muna ang bahaw bago ko hinugasan ang kaldero. At, at ngayon naman ay sasalinan ko na ng bigas at para ito ay maisalang na sa kalan. Ayan, isasalang ko na po ito at para masaing na. At pagkatapos ko nga guys magsaing at heto, kinuha ko ang isda sa rep. Ito ay bangus na isda. Tatanggalin ko muna sa plastic, plastic at ibababad ko muna ito sa tubig. Makapal kasi guys ang pagkayelo ng isda, kaya ito ay ibababad ko muna bago ito lulutuin. Actually guys, prito lang naman ang gagawin ko dito sa isdang bangus dahil ito lang ang madali-daling lutuin. Ayan, ibababad ko muna hanggang sa matunaw ang pagkakayelo sa isda. Ayan. At pagkatapos ko nga ma-prepare ang kanyang baon na tubig, ay eto't inilagay na niya sa kanyang bag. Importante naman guys, ang tubig ay huwag na huwag kakalimutan dahil nga sa nakakapagod ang kanyang trabaho ay madali itong mauhaw. Ayan, nagmemedyas na siya at maya-maya na nga ay paalis na siya. Bye guys! Thank you for watching. Follow for more. Pasensya na kayo sa aking boses na garalgal.